Ayan po, magandang araw po. Muli po, nandito tayo sa ating pinag-aalagaan, ano, dito sa ating mga kung ano-ano mang inalagaan natin dito. Mayroon tayong kambing, mayroon tayong mga manok. Ito mga boss ay mga ano yan, mga Rhode Island yan. Ayan. So mayroon tayong ano yan, mayroon tayong mga vlog dyan. Makikita lang niya yan mga boss sa ating KuyaKilat TV. Muli po nagbabalik. Ayan po, pasensya na po kayo kung matagal tayong hindi nakapag-upload dito sa ating YouTube channel, ano. At mayroon tayong kadahilanan dyan. So ayan po, babawi na lang po ako ngayon, ano. Nandito tayo. At ang gagawin natin ngayon mga boss ay magpupurga tayo muli ng ating kambing. Dahil buwan ng ating dapat pagpupurga. Dapat magpurga tayo bago magtagulan. Kasalukuyan ngayon mga boss, magtatagulan ay dapat magpurga tayo. Katapos ng tagulan, magpurga tayo ulit. Kaya itong gagawin natin ngayon mga boss, no? Magpupurga tayo ng ating mga kambing. So mayroon tayong kambing dyan na 8 piraso yan, may mga anak. So pupurgahin natin yan mga boss dahil nakikita natin sila ng medyo pagkakaroon ng mga bulate, ano. So ayan, ipapakita ko sa inyo mga boss yung ating kambing, ano, at para makita natin yung kanilang mga pangatawan, kung ano yung klase na dapat talaga na dapat natin sila purgahin. So ayan mga boss, papakita natin. Tara. So ayan mga boss, ayan ang pupurgahin natin, yung dalawang ano na yan, dumalaga at saka zero. Ayan, at saka pang brown to. Ayan, yung itim at saka ano, magina yan. Ito namang brown, saka yung brown doon na ano, magina din yan. Ayan, meron tayong bulog, pupurgahin natin yan. Meron tayo ditong dalawang buntis mga boss. Ayan, saka yung dun sa ilalim ay hindi natin pupurgahin yan kasi yan ay mga buntis na, ano. 3 months ng ano yan siguro, buntis, no. So ayan mga boss, ito lang natin mga pupurgahin. Ayan. So ayan, ipapakita ko sa inyo mga boss kung ano ang ating pagpupurga dito, ano. So ayan, tara.
So ayan mga boss, no, ito nga ang ating pampurga, no. Albendazole na balbasin, ano. Ayan mga boss. Ito yung ating pampurga dito sa ating kambing. So ang loob nito mga boss ay mayroon dito instruction, ano. Sa mga baguhan na magpupurga, no, kung balbasin naman ang inyong gagamitin, ay mayroon naman dito instruction about sa kambing, baka, malalaman nyo doon kung paano ina-apply, pinapainom itong ating pampurga, no. So mababasa lang yan doon at yung mga regulasyon ng mga kung napurga na natin, napainom na natin ng gamot, kung anong dapat gawin, ano. So ayan mga boss, gagamitan natin sila ng ringgilya. So ayan, itong ating gamit na ringgilya, no, ating nabili ay ano lang to, 1 ml lang to. Ayan, 1 ml lang to. Pag halimbawa medyo marami ang inyong i-apply, ipapainom na gamot, so ano lang natin, dadagdagan lang natin, ano. So kagaya nga yung ating dito pag ano, dito sa ating mga maliliit, ano. So bibigyan natin sila ng tigwa 1 ml dito sa ating mga maliliit at medyo okay naman yung mga katawan nila, ano. So pero dito mga boss, mayroon dito instruction, ano, sa loob nito na mga ano, makikita nyo doon kung anong dapat timbang ng kambing at saka yung ating ibibigay na pampurga, balbasin, ano. So bibili lang tayo nito mga boss, ganito lang. O, yung may karayom to, tatanggalin natin tong karayom. At ito yung ating pinang ano natin, dito natin i-ano yung gamot. Tapos i-ano natin siya sa panggilagid. So mamaya yan mga boss, ano, makikita nyo yan kung paano natin ipapainom to. Papasok tayo dun sa loob, ano. At isa-isa natin silang papainumin. So ayan mga boss, ito, bago natin ito i-apply, ano, alugin muna natin ito ng maigi para mahalo ng aso. So ayan mga boss, umpisa na natin. Ang gamit natin ay ringgilya at saka itong balbasin na pampurga dito sa mga kambing. So tara, pasok tayo.
So ayan mga boss, nandito na tayo sa loob ano. So ayan, nagsibabaan tong mga ating kambing ano. Nahihirapan tayong kunin to sa ilalim. So ayan mga boss, una nating pupurgahin itong ano muna, itong malaki. So dito sa malaki mga boss no, bigyan natin tong ito. Bigyan natin to ng mga 2 ml. Ayan. Ganito lang mga boss. Ayan. So para sure na sakto yung sukat ano, palabasin lang natin ng konti. O yan na puno. Ito kasi medyo maamo to no. Pakita ko lang sa inyo yung pagpupurga no. Ito. Pipisto lang tayo. Ayan. So ayan mga boss. Kung nag-isa lang kayo, ipitin lang natin yung ating kambing ano. Ipitin lang ng ganito. Tapos yung ating daliri, ipapasok natin sa kanilang dito sa may bunganga. Ito mga boss, hindi naman ano to kasi hindi naman nangangagat. So mag-ingat nga lang tayo boss kung ito ay may sungay. So ipanggigilagid natin to. Ayan. Ibubuga natin yan dito mga boss sa pinakagilagid. Ayan. So bibigyan pa natin siya ng isa no. Ayan. Mahalaga mga boss na mapurga natin itong ating mga alaga ano. At lalo na kung magtatagulan. So total 1 ml naman yung ano natin dito ano. Ang gagawin natin mga boss, ito muna, itong anak. Kasi ano to eh, pumupunta sa ilalim. So ayan, ganyan lang mga boss.
Ayan. So, ganun lang mga boss. Hilagid. Huwag natin i-ano mga boss sa kanyang ngalangala, ano. Kasi ay either mapunta yan sa baga. So kapag gilagid kasi, kusa nilang malulunok yan, mapupunta yan sa dapat pupuntahan, ano. Yan. Mahirap magpurga pag nag-iisa, ano. Siguraduhin lang natin mga boss na ano, no, maayos yung ating pagpupurga para hindi masayang yung ating gamot. Kasi kapag nasayang yung ating gamot, sayang. So ito ang isusunod natin. Inom lang. Ayan. So yan, ganyan lang mga boss. Kailangan sure lang na may ano natin sa kanilang may gilagid, ano. Ayan. So ito, ulitin natin to, bibigyan pa natin to ng isa uli. Bago natin makalimutan, ano. Ito kasi medyo magandang ano ito kasi maamo. Eh, alam mo naman yung mga ano, medyo mailap. Ay, shit. Nahulog yung ating ringgilya. Ang hirap.
Ito mga boss, wag lang kayo matakot na sabihin yung mangangagat. Hindi nangangagat ng kambing. Ayan. So, meron pa tayong isang ano, dalawa. Yung bulog at saka yung isang inahin ano. Ganito mga boss, na may mga sungay ano, mag-ingat lang tayo, baka tayo ay masikwat. Ito ay bibigyan natin siya ng 1.5. So, dadagdagan natin siya ng kalahati pa, no. So, ayan mga boss, after nito, no, matapos yung ating pagpupurga, pagpapainom ng gamot. After, ano, hindi muna natin sila papakawalan. Makaraan ng 2 oras, 3 oras, doon natin sila uli. Doon na sila natin papakainin. Hindi muna natin sila papakawalan para maano yung gamot sa loob ng kanilang tiyan, ano. Ayan. Hindi na nag ano. Hindi na nag. So, ayan mga boss, no, at ito na lang yung pupurgahin natin, dadagdagan na lang natin sa kanyang inahin. So, napakita ko sa inyo yung paano mag-apply ng pampurga sa ating mga kambing, ano. So, ayan, inuulit ko. Bago natin katapos ito nung ating pagpupurga, ay hindi muna natin sila pakakawalan.
sa loob ng 2 oras o 3 oras. Yun, doon natin sila papakainin uli para yung gamot ay maano sa kanilang tiyan. At saka pag nagpupurga po tayo mga boss, no, sa umaga, hindi sa hapon, yung busog sila sa umaga dahil siyempre wala na silang ganong kinain para yung mga bulate dun sa loob ay talagang ibig sabihin na ano sila mismo ng gamot dahil wala na silang ganong kinain. Sa umaga po tayo magpupurga, hindi po sa hapon. Sa experience ko po, wala nagpupurga sa hapon, puro sa umaga. Dahil sa para wala na silang ganong kinain, ano. So ayan mga boss, hindi ko na ipapakita sa inyo yung ating dalawang pupurgahin yun, ano. At medyo mailap. Makikipag-anuhan tayo sa ilalim. So hintayin kung umano yan dito mamaya at doon natin pagpapatuloy yung ating, doon natin tapusin yung ating ano, no. So ayan mga boss, dagdag ko lang ano dito sa ating pagpurga. 6 months, every 6 months dapat tayo magpurga or bago magtagulan at katapos magtagulan. Dapat doon tayo nagpupurga sa experience ko dito sa aking pag-aalaga ng kambing, ano. So ayun mga boss, hindi ko na pahabain yung ating ano. Nais ko lang po doon sa ating pag-subaybay na kung magkaroon po yung ating pinapanood na mga ads, maaari lang po ay wag natin po i-skip para kung kahit papaano makatulong sa ating ditong ginagawang vlog about dito sa ating mga kambing or ano man na ating ginagawang mga vlog dito sa ating YouTube channel. So ayan mga boss, hanggang dito na lang. Ako nagpapasalamat sa mga subscriber ko na patuloy kayong nanonood dito sa ating channel. At taos puso nga akong nagpapasalamat sa inyo at hanggang ngayon nandyan pa rin kayo. So ayan mga boss, muli po, maraming maraming salamat. God bless.